AlamMoBa?
Alam mo ba na hindi habang buhay ang pera mo? Baka mamaya, wala na palang halaga yan. Ang unang papel na pera sa Pilipinas ay galing pa noong panahon ng Kastila, taong 1852, at noong taong 2015 ay tuluyan nang ipinasara ang lumang pera na kilala bilang New Design Series. At kung hindi mo ito naipalit sa tamang oras ay sayang. Bakit nga ba nagpapalit ng pera ang BangkoSentral ng Pilipinas? Una, ito ay para sa proteksyon laban sa peke at kung masyado nang madaling pekein ang pera. Ikalawa, kalumaan ng disenyo. Kung luma na ang disenyo o materyales. Ikatlo, modernisasyon upang ipatupad ang mas makabagong teknolohiya gaya ng polymer bills. At ang huli ay ang pagpapahusay sa accessibility. Halimbawa, dagdag ng tactile marks para sa may kapansanan sa paningin. Kaya next time may bagong pera, huwag mo nang balewalain. Baka yung nasa wallet mo PhaseOut na. Kung nagustuhan mo to, don't forget to like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang interesting facts at stories. Comment down below!